Nagpositibo sa kontaminadong tubig ang isang restaurant sa Baguio City. Mahigit dalawang libo na rin sa lungsod ang tinamaan ng acute gastroenteritis o pamamaga ng tiyan. Pero ang D O H ayaw pa muna tawagin niyang gastroenteritis yung sakit. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
In demand ngayon sa Baguio ang mga bottled water. Marami kasi ang naniniguro ng malinis na tubig kesa uminom sa gripo. Yan ay matapos magdeklara doon na outbreak na acute gastroenteritis o pamamaga ng tiyan at bituka. Kabilang sa mga tinamaan yan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Dumalo raw sila sa isang kainan at uminom ng juice at mukhang yun daw ang nakadali sa kanila. Meron daw mga hindi tinamaan dahil bottled water ang ininom.
Ang common denominator is water. Pati ako, tinamaan kami sa family ko eh. Water delivery services.
Sa ngayon, maayos naman na ang lagay ng alkalde.
Tapos uh, ongoing na.
Kasama si Magalong sa higit dalawang libo ng tinamaan ng acute gastroenteritis. Lagpas tatlong daan sa mga yan ay mga bata. Karamihan din sa mga nakaranas ng pamamaga ng tiyan ay ang kumain sa labas, kabilang ang mga turista. Kaya naman higit dalawang daang restaurant ang kinuhanan ng water sample at sinuri. Isa sa mga restaurant ang nagpositibo sa fecal contamination. Negative naman sa anumang bakterya ang tubig ng Baguio Water District.
Our supply is potable. Kung may problema yan, sasabihin namin, na-isolate namin yan. Kaya concerned din kami sa health ng uh, consumers natin.
Aminado naman ang Sanitary Bacteriology Laboratory ng City Health Office na nahihirapan sila dahil sa dami ng sinusuring water sample.
We hope to narrow it down kasi ang dami nga namang water sources, tap water, raw water, purified water, et cetera. So we need to re- narrow down all these samples para naman hindi po overwhelming din po ang laboratory namin.
Nakipag-ugnay na sila sa D O H Cordillera para magpadala ng sample sa Research Institute for Tropical Medicine sa Muntinlupa o R I T M. Ang Department of Health naman ayaw pa munang tawaging acute gastroenteritis sa outbreak sa Baguio. Hinihintay rin nila ang resulta ng water analysis ng iba pang sample.
At this point, gastroenteritis, it's probably gastroenteritis, pero kaya very careful kami sa reporting, sinasabi namin muna sa ngayon, diarrhea.
Sa tala ng Baguio City Health Office sa D O H Cordillera, simula noong December twenty-one hanggang noong linggo, January seven, three hundred eight na ang kaso ng diarrhea sa lungsod. Pinakabata ay tatlong buwang sanggol at pinakamatanda naman ay ninety-two years old. Ano nga bang pinagkaiba ng diarrhea at acute gastroenteritis? Ang acute gastroenteritis ay ang pamamaga ng tiyan at bituka. Diarrhea at pagsusuka ang mga sintomas nito. Nagpadala na ng mga tauhan sa Baguio ang Center for Health Development Cordillera. Layo nilang alamin ang sanhi ng sakit doon. Susuriin ng tubig sa lugar at mga kinakain ng mga residente dahil dito nakadepende ang solusyon.
Sino ba ang salarin? Dahil depende kung sinong salarin ay iibahin natin ang ating lunas, ang ating solusyon. Kung ito ay isang mikrobyo, baka antibiotic ang kailangan. Kung ito ay isang uh, problema sa komposisyon ng pagkain o ng tubig, meron ring ibang mga pamamaraan para maayos ito.
Sa ngayon, ang payo ng D O H sa publiko, dalawang minutong pakuluan ng tubig bago ito inumin. Agad i-report sa mga otoridad kapag napansing iba ang kulay at amoy ng tubig sa gripo. Sakaling makaranas ng pagdurumi, magpakonsulta sa doktor at uminom ng malinis na tubig na may oral rehydration solution. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.